Hindi lahat ng tahol ay nanggagaling sa aso. Minsan, mula yon sa kaluluwang matagal nang naghihintay. Welcome sa PinasHorror, kung saan ang bawat tunog ay may kasamang anino. Kung gusto mo ng kwentong hindi mo basta malilimutan, i-like, i-share, at mag-subscribe ka na sa ating channel. Ngayon, pakinggan mo ang kwento ni Jasper, isang lalaking sinubukang takasan ang dilim, pero siya mismo ang hinahabol nito. Tahimik ang paligid, kalsadang basa sa ambon. Si Jasper ay nagja-jogging, earphones on, paboritong playlist ang tumutugtog. Ngunit ngayong gabi, kakaiba ang pakiramdam niya. Parang may nakamasid sa bawat galaw niya. Habang lumalalim ang fog, napansin niya wala na ang ilaw sa poste sa unahan niya.